Inianunsyo ng N I A-UPRIIS na magkakaroon ng pansamantalang pagkakaantala ng tubig sa Division five at Interim Division six simula December one, twenty twenty-five dito sa Nueva Ecija. Ito daw ay upang bigyang daan ng repair works sa exposed siphon barrel sa Talavera River na nasira dahil sa mga quarrying activities sa lugar. Dagdag pa sa anunsyo ng ahensya, ang proyekto ay ilang ulit nang naantala dahil sa sunod-sunod na bagyong tumama sa Nueva Ecija, kabilang ang Nando, Mirasol at Uwan. Tinatayang maibabalik ang normal na patubig sa March one, twenty twenty-six o mas maaga kung magiging maayos ang uh, progreso ng uh, pagkukumpuni. Babala pa ng N I A na kung hindi daw kasi agad isasagawa ang pagsasaayos, ang dapat sanang tatlong buwang konstruksyon ay maaaring umabot ng hanggang tatlong taon. Hinimok naman ng N I A ang mga magsasaka na gamitin ang Solar-Powered Pump Irrigation Project o S P I P at iba pang pump habang pansamantalang wala ang daloy ng patubig. Nagpahayag naman ng damdamin ang ilang magsasaka kaugnay ng anunsyo. Ayon sa ilang komento, sana daw ay naglabas na sila ng pabatid ng mas maaga para hindi na nakapagpunla pa ang mga magsasaka na umaasa sa tubig na galing sa irrigation canal dahil ang laki na ng nagastos nila, tapos sasabihin lang daw ng ahensya na di sila magpapadaloy ng tubig. Nakibahagi ang pamahalaang siyudad ng Cabanatuan ngayong buwan ng Nobyembre sa ipinagdiriwang sa buong bansa ang National Rice Awareness Month. Isang taunang selebrasyon na layuning kilalanin ang malaking ambag ng industriya ng palay at ang hindi matatawarang sipag, tiyaga at dedikasyon ng mga Pilipinong magsasaka. Naniniwala si Mayor Mike Elizabeth R. Vergara na ang mga magsasaka ay maituturing na haligi ng food security ng bansa. Kaya't patuloy na pinararangalan ang kanilang mahalagang papel sa pagtiyak na may sapat at abot kayang bigas sa bawat hapag-kainan. Ayon sa Department of Agriculture, mahalaga ang buwang ito upang maipaabot sa publiko ang kahalagahan ng pagpapatibay ng lokal na produksyon, lalo na sa harap ng tumataas na demand at nagbabagong kondisyon sa agrikultura dulot ng pagbabago ng klima at pagtaas ng presyo ng mga input.
Bilang bahagi ng kampanya, hinihikayat ang publiko na maging responsible, isang adbokasiya na naglalayong iwasan ang pag-aaksaya ng kanin dahil sa bawat butil na nasasayang ay katumbas ng pagod at hirap ng magsasaka. Ani Mayor Myca, marapat lamang na tangkilikin ang lokal na ani upang direktang masuportahan ang mga Pilipinong nagtataguyod ng sektor ng agrikultura, partikular na ang mga Nueva Ecijanos. Maliban dito, hinimok ang publiko na makiisa sa mga programang pangkaunlaran sa agrikultura, kabilang ang mga pagsasanay, teknolohiya at inisyatiba na tumutulong sa pagpapabuti ng ani at kabuhayan ng mga magsasaka. Sa huli, muling binigyang diin sa buong sambayanan na pahalagahan ang bawat butil ng bigas, isang simbolo ng pagsisikap, pagkakaisa at patuloy na pag-unlad ng bawat Pilipino. Sa sama-samang pagkilos, mapananatiling matatag ang industriya ng bigas at masisiguro ang sapat na pagkain para sa mga susunod na henerasyon. Upang mabigyan ng bagong pag-asa at oportunidad ang mga kabataang hindi na nag-aaral, isang makabuluhang kasunduan ang nilagdaan sa pagitan ng Department of Science and Technology, Provincial Science and Technology Office of Nueva Ecija o D O S T P S T O N E at ng lokal na pamahalaan ng Gabaldon, Nueva Ecija. Formal na isinagawa ang M O A signing noong November twenty-seven, twenty twenty-five sa Gabaldon Municipal Hall. Lumagda sa kasunduan sina Provincial Director Lady Mel B. Sicat ng D O S T P S T O N E at Mayor Joby P. Imata ng Bayan ng Gabaldon. Sa pagkakataong ito, hindi lamang teknolohiya ang nasa sentro ng proyekto kundi ang pagbubukas ng bagong landas ng kabuhayan para sa mga out-of-school youth o O S Y sa bayan. Sa ilalim ng Community Empowerment Through Science and Technology o C E S Program, ilulunsad ang proyektong twenty twenty-five C E S in Region three Training Program on Renewable Energy for Out-of-School Youth in Gabaldon, Nueva Ecija. Ito ay magtutuon sa pagbibigay ng praktikal na kasanayan sa solar energy installation, maintenance at troubleshooting, isa sa pinakamabilis lumago at pinakademand na industriya ngayon. Hindi lamang kaalaman ang ibibigay kundi pati starter toolkits upang makapagsimula ang mga kabataan sa kanilang sariling pagkakakitaan. Sa tulong nito, maaari silang pumasok sa trabaho, magtayo ng maliit na serbisyo o maging bahagi ng lumalawak na sektor ng renewable energy sa rehiyon.
Ayon sa dalawang tanggapan, ang proyekto ay hakbang tungo sa mas inklusibo at makabagong pag-unlad, kung saan ang kabataan, lalo na iyong nasa laylayan, ay binibigyan ng pagkakataong makilahok sa modernong ekonomiya. Sa pamamagitan ng nasabing kasunduan, muling pinagtibay ng D O S T P S T O N E at L G U Gabaldon ang kanilang pangako na palakasin ang komunidad sa pamamagitan ng siyensa, teknolohiya at sustainableng inobasyon.